Hindi makatarungan at kagagawan ng hindi normal na tao. Ganito na lang kung ilarawan ng pamilya ng pinatay na si Annalyn Rembulat ang pamamaslang na ginawa sa Pusio, Numancia, Aklan. Ito ay matapos isagawa ang autopsy examination sa bangkay ni Rembulat ngayong umaga ni Dr. Joe Martin Fuentes, medico legal ng Police Regional Office 6. Ayon sa kaanak nito na may krimen na nangyari kung saan sadyang pinaslang ang biktima. Matandaang Linggo ng umaga nang matagpuang wala ng buhay ang 59 anyos na dating OFW at wala ng pang-ibabang saplot at may mga sugat at dugo sa kanyang mukha. Hindi pa kinumpirma ng Numancia PNP kung may pang-aabusong naganap rito bago pinaslang dahil hindi pa lumalabas ang resulta ng vaginal swabbing na isinagawa sa naturang babae. Kinumpirma rin ni Pusio Barangay Captain Alan Rose sa panayam ng K5 News FM na parehong sangkot sa iligal na droga ang dalawang kapatid ng biktima at ang isa ay kasalukuyang nakakulong sa BJMP Aklan. Sa ngayon ay wala pang sospek sa nangyaring krimen habang nagpapatuloy ang investigasyon ng Numancia PNP. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan. Ito si ka K5 Regeline Tornino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM.